Hi guys! Welcome to my vlog! For today's video guys ay lilinisan natin ang ating kalan dahil katapos ko lang magluto at maraming dumi ang ating kalan. So kailangan nating linisan. So, ang ginawa ko nga pala dito guys ay nagtunaw ako ng dishwashing tapos nilagyan ko ng Zonrox at binuhos ko dito. At iningatan ko lang na hindi siya mapunta doon sa may labasan ng gas. Baka mamaya eh pagsindi natin baka hindi na umapoy. Kaya iningatan ko talaga dito na hindi mapasukan ng tubig ang daanan ng gas. Pagpasensyaan nyo pala guys na napakabilis ng aking video dito dahil pinas forward ko guys dahil ang haba-haba nga nito guys. Dahil mahaba-haba nga ang lilinisin nito dahil ang talsik ng mga mantika ay kung saan saan tumalsik. At hindi nga nagtagal ay natapos na ito. At tingnan nyo naman guys. O di ba ang linis na guys? Ganyan ang gusto ko guys. Pag sa gabi ay malinis na para pagising sa umaga ay wala ka nang ibang iisipin. At pagkatapos ko nga maglinis sa kusina ay pumasok na rin ako dito sa kwarto at tiningnan ko nga tong isa ay gising pa. Sabi ko nga sa kanya ay mag-hi ka dito sa ating video para makita kanila ng ating mga viewers. Ayan. Habang ako'y naglilinis sa kusina ay siya naman ay sabi ko pumasok ka na sa kwarto para maaga kang matulog. Iwan ko ba guys kasi nakasanayan ko na talagang bago matulog ay dapat malinis ang lababo. Hindi ako sanay magising na pagising ko tsaka ako maghuhugas ng mga plato. Kaya gusto ko talaga bago matulog malinis na ang kusina para naman matiwasay ang iyong mga iniisip. Kaya lahat ng mga kubyertos sa kusina ay nilinis ko talaga. Hindi ko nga pala dito napansin guys ay yung damit ko basang-basa sa pawis. Ewan ko ba, hindi naman mainit pero pawisin talaga ako ngayong mga ilang araw. Malamig naman, mapapansin ko lang talaga yung aking damit ay basang-basa. Kaya habang naglilinis ako doon sa kusina, grabe tulo-tulo ang aking pawis. Pero hindi mainit guys. Dito sa bahay namin hindi mainit dahil open talaga yung maraming lusutan ng hangin. Kaya hindi mainit. Kaya sabi ko, bakit kaya yung pawis ko ay tumutulo? Eh, hindi naman masyado mainit. Hindi rin ako tahimik dito sa bahay guys. Alam nyo ba yan? Dahil hindi kami sama-sama dito kumakain. Minsanan lang kami dito sumasama, ah, sama-sama pag kumakain pag may mga okasyon. Kaya nagagalit talaga ako pag gising ko sa umaga ay mayroong hugasin. Talagang nag-iingay ako dito sa bahay dahil sinasabi ko talaga sa kanila, nakita nyo naman malinis ang ating lababo. Bakit hindi makuha-kuha talaga ang gusto ko dito sa loob ng bahay? Kaya sinabihan ko sila guys, kung nakita nyo na malinis ang lababo, dapat kung ano yung ginagamit mo dyan sa kusina ay lilinisin mo. Kayo rin ba guys? Paano ang pamamalakad nyo sa kusina? Lalong-lalo na sa katulad sa akin na asawang may bahay. Ako kasi guys, napaka-stricto ko pagdating sa kusina at saka sa C R. Ang gusto ko ay malinis dahil yan talaga ang pinaka-importante sa lahat ng loob ng bahay. Ang dalawa na yan, C R at saka kusina. Ganyan ako ka-stricto pagdating sa kusina at saka sa C R. Talagang nagbubunga nga ako. Hindi na natin pahabain ang ating video guys dahil antok na antok na ako. So bukas ay mamaya ay maaga pa kami sa Palaspas, araw ng linggo Palaspas. So abangan nyo na lang ang aking video dahil tayo'y magbablog doon sa simbahan. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta. Don't forget subscribe ng aking YouTube channel, mag-like and share at mag-iwan ng komento sa baba. At hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong suporta. Bye!